Bye! So, ano yan? Bye-bye for the meantime sa Pulo. Then, bonding muna kami. Pandi, pandi, pandi. O, sige na. Pandi, pandi, pandi muna kami. Yeah! Alright. Go, go. Pandi, pandi. Ayun pa yung dalawa dumating. Ayan. Okay. Pareho, hanggang dito, hanggang dito lang tayo. Ganito naman talaga. Oo nga pala, dapat kung tayo sa atin. O, dali, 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 dali. Dali, dali, dali. Hello! Welcome to Hidden Resort! Ayan! Senior Citizen Matatag Philippines Incorporated! Yahoo! Ayan. Yes, yes, yes. Ayan.
Sa kabila.
Yes. Ayan. Dito, dito, pa-picture muna tayo dito.
Talaga, talaga rin. Oh, may senior citizen pa. Oh. Welcome. Eh, may isda pa. Hari Alpha pala yan. Hotel Resort.
Yes, ayan guys. Ah, napakadali ng aming ah, pag-uusap dahil sa pagkakaroon namin ng biglaang team building and at, at the same time pag-swimming ng aming ah, asosasyon ng Senior Citizen Matatag Philippines Incorporated. Ayan. So ang aming ah, boss, ang aming ah, founder na walang iba kundi si Boss Joel ah, De Los Reyes ay ah, may ah, sariling resort at dito yan matatagpuan sa Pandi, Bulacan. Ang kanilang hidden resort.
Ayun, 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 sa likod ni Bajing.
Ayan guys. So maraming maraming salamat sa kanya at ah, Ah, dito namin na nadaos ang aming team building na free.
Okay.
Ayan, free. Walang uh, charge ang aming pag-stay. Sana overnight, pero ang iba ay hindi pwede kasi may mga <laughs> seniors na, kaya ayaw na magpagabi.
Yes! Go, go, go! Ayan, guys.
Yan, di ba?
Magsiswimming na.
Alright, ayan na yung, ayan, medyo nakabis na tayo.
Ayan, guys. Swimming tayo. Sa Ay.
Hindi ako sumali sa pageant <laughs> ng uh, first matatag pageant namin. At dahil uh, tayo ang uh, nag, uh, nag, uh, nag, uh, pa-pageant, ayan, nagpa-pageant. Ayan, guys. So, ayan na yung uh, second uh, na suot ko. <laughs> Ayan, guys. Alright. So, kanina, napakaluwag po niyan at meron pang uh, isang pool o dalawang pool pa sa banda roon.
O sige, zumba, zumba, zumba.
Hindi na namin nalibot dahil uh, nag-stay na kami dyan.
Ala music.
At uh, nainip kami sa biyahe dahil uh, na-traffic, no? Uh, na-traffic kami sa aming uh, paglalakbay dyan. So, ayan, nasa pool na sila. Pina, uh, after ng ano namin yan, ng laro. So, sa second part nyo makikita yung laro. Sa first part, uh, yung swimming-swimming namin, yung ka, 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 pagkikwentuhan namin, at syempre pagkain at uh, paglilibot, pagtutur ko dito sa inyo sa malaking at malawak na hidden resort ng aming uh, boss o yung founder namin ng uh, asosasyon o association ng Matatag Philippines Incorporated. Ayan, guys. So, marami na kaming uh, officers, marami rin kami ang members at uh, konting sipag pa para dumami ang aming mga members. Ayan. So, masaya kami niyan dahil uh, dapat bago matapos ang summer, kaya kami ay biglang napalusong sa swimming pool. Ayan. Alright. So, masayang-masaya ang uh, mga officers, syempre, no? Sa pagkikitang ito at uh, pag uh, kasiyahan ito. Ayan. Alright. Go, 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 go lang tayo, guys. Ayan. So, fifteen kami lahat kasama ang aming uh, president and at the same time co-founder ng uh, Senior Citizen Matatag. Ayan. So, magpakatatag lang at uh, tayo ay uh, magiging uh, magbo-boom din tayo, guys. Ayan. Alright, sa mga nandyan, pa-shout out, pa-shout out. Siyempre, shout out ko Ang ating bahay kulitan, ayan, ang ating mga admin-admins. Siyempre, ang founder natin, si Master Worm, at ang mga admins natin dyan ay sila Bams two point zero, Yams, O F W, Ann Kotik Channel, Merle Stani, uh, of course, si Doc Sen, isa sa admin. Okay, uh, uh, R M G B Vlogs. Ayan. Alright, guys. Sa mga nag-host dyan, nandyan si Rachel Williams, Simply Ella, at si Martes Depudan, B R T T V twenty-three, Inday Dayag. Ayan. Aha. I M T V twenty-one.
Ano yan? Tungkol saan yan?
Okay, sino pa yan dyan? Mga nag-host natin. Uy, si Madam, Madam Grace. Ayan. At natin sa mga ating mga members dyan. At mga si Nanay uh, Daisy Tamayo. Ayan, Canadian. Si uh, Eva ba? Eva, Eva, Eva. Ayan, Eva. <laughs> Alright. Ayan, ayan. Yung sa Opo Yoyo, ang masipag naming umaakyat dyan, na nagkakanta-kanta. Si Mark Anthony Briones. Ayan, Inday, da, Inday, Inday, Inday Dayag, isa sa host. At si Inday uh, Badiday, ayan, go, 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 Shasta, ayan, sila Jonel, yung ating mga Mitzi Manalo, yung ating mga support, nagsusupport sa ating mga, sa ating mga pag, uh, Premier Marathon. Ayan. Uh, aside from Bahay Kulitan, may mga co, uh, co, uh, uh, meron kaming co, uh, channel na dyan, tumutulong sa atin sa pagsusupport ang Team Puyaters, Team Gapangan, Team Positive, Indomie, Batya Team. Ayan, guys. So, ayan, guys. So, ayan, napakalawak niya, napagandang tignan. Hidden, hidden resort ang tawag yan. Kaya <laughs> medyo talagang hidden. Mahirap mo siyang hanapin kasi dulong-dulo na siya. Ayan, dead end ba? At medyo maliit ang daan para roon. Kaya kung di mo talaga uh, tutuklasin siya, ay talaga hindi mo siya mahanap agad-agad. At saka, mga pang second time ko na itong pagpunta dito sa, pero hindi pa ganun kaganda at hindi pa ganun uh, kaayos, no? So talagang bahay dati yan ng malaki na may swimming pool ng aming uh, boss, uh, Joel. So yan ay uh, pag-aari niya na, maluwag pa, nag talagang hidden na resort na siya. Ayan. Sa salamat, salamat dyan sa mga Tao nila dyan, katulad ng si, si Michael, no? Ayan, at saka nakalimutan ko yung pangalan ng isang, ah, kay, ah, nag, nag, ano dyan, nag-aalaga. Ayan, nagmam, nag-aalaga ng kanilang, ah, resort. Ayan. So, sa part na yan, sa likod niyan, sa kabila ng likod niyan ay kanila pa rin. May mga, ah, may mga pa, ano yun, manukan sila at meron pang parang, ah, condo or hotel, no, sa kabilang bakod na yan. Ayan, guys. So, tuklasin pa natin. Ano ba na, ano ba yung palakad-lakad na to? Ayan, pinapakita ko sa inyo yung pader. <laughs> Pader na made of kawayan. Ayan, di ba? Ah, kawayan na parang alam mo talaga merong pool at may mga pools dyan. Ayan. So, so guys, maraming maraming salamat dyan. Ayan, mga kasama ko. Ah, napakasaya natin dyan. Nandiyan mga kasama ko sila, ang ating, ah, officers dyan, si Re-, Remy Marcelo, ayan, si Dom at ang kanyang, ah, sweetheart na si Cecil, si Josie, ayan, si Bajing, si Isabel, si Miling, aha, si Lulu, ayan, si Lulu, si Melinda at Bel, Melinda at si, ah, Divina.
Yes, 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 yes. Woohoo. Alright, guys. Go, go, go lang.
Alright, alright. So, ang saya natin dyan, syempre. Ayan, guys. Go, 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 go lang tayo dyan. Alright, alright. Ay, si Edna. Ayan, na, uh, marunong lumangoy sa amin si Edna. Ayan, kaya nandun siya sa ilalim. Kami nandun na sa mababaw. <laughs> Ayan, guys.
Tulingan, tulingan, tulingan.
So, alright, yan na yung ating, uh, aming, uh, dinner time.
Tay, tulingan, tulingan.
So, ayan, may, uh, bago kaming, uh, uh, recipe dyan, yung, uh, yung hipon,
Akin yan. Ay, hindi, hindi. Oh, Sprite akin yan. Hindi, Sprite na dito.
Adobo, ano?
at saka, ayan, yung pinakbet pala, at saka, yung, uh, at, ay, masa.
Isabel yata yun.
Ayan, nilabas na mga itlog, nilabas na talong, nilabas na yung chicken. Okay, yung aming, uh, masasarap na dinner, uh, ulam namin. Ayan, guys. Siyempre, ah, hindi matatapos ang aming, ah, aming kasiyahan na to na hindi kami siyempre kakanta. Ayan. Kumanta kami, guys, dahil, uh, masayang-masaya, no? At, ah, habang yung ibang, ah, sa amin ay nasa swimming pool pa rin, ninanamnam ang, ah, sarap, ang, ah, maligamgam na tubig doon sa pool. Pero kami, ayun na, nagbihis na kami, nagligo na kami, kaya ayan, ah, kami ay, ah, aawit. So, Ah, mga ilang awit lang naman ang aming, ah, kinanta dyan dahil, ah, nasiyahan kami dahil napaka, ah, maaliwalas at the same time tahimik ang, ah, lugar na yan, no? Sarap sana talagang mag-overnight, kaya lang talagang, ah, hindi pe-pwede sa iba naming mga kasamahan. Yan, baka mag-alala ang kanilang mga anak. <laughs> Hindi na magulang ang mag-aalala, yung anak na ang, ah, mag-aalala sa kanilang mga magulang, di ba? Alright, alright. So, nandito tayo sa Premier Marathon ng, ah, Bahay Kulitan. Ayan. Sana sa susunod na taon ay, ah, meron pa rin kaming ganitong team building. Ayan, para matest namin ang, ang aming, ah, pakikiisa, pakikisama sa bawat isa. Ayan, guys. So, yung iba naka-swimming attire at yung iba ay tinatago ang kanilang mga katawan. Ayan, di ba? Alright, yung may mga malakas ng loob dyan, kahit sila ay senior na, talagang pinapakita nila na malakas ang loob, yes. <laughs> Ayan, malakas ang loob. Alright, alright. Again, again, shout out dyan sa mga nandyan na nanonood, sa mga nasa baba. Maraming, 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 maraming salamat sa palaging support. At syempre, yung ating still, ah, June pa rin. Kaya happy, happy, happy anniversary, first year anniversary ng ating, ah, Bahay Kulitan. Ayan, thank you, thank you kay, ah, Master Worm sa kanyang, ah, pagtatag ng ating, ah, samahan at, ah, napakaganda, napaka-cute, no, ng, ah, Bahay Kulitan kasi makukulit. <laughs> Makukulit ang ating mga kasamahan dyan. Alright, so guys, hindi matapos ang aming, ah, kainan <laughs> dahil uh, talagang dapat ubusin at mga pag hindi naubos, mag-sharon. Ayan, mag-start na siyempre ang katuwaan namin, kwentuhan. Yan na ang aming kantahan. Go, go, go!
Ay inibig din kita. Biyernes, Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan.
Sabado, tayo
Sabado, nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan.
Ang sakit.
Oh my God.
Okay,
Bilis ng iyong pagdating.
Alis mo'y sadyang
kay bilis din.
Natulog
akong iba ang kapiling.
Ngunit nang ako'y gumising, wala.
Ngunit na wala.
Yes, yes, yes. Special mention kay uh, si Boss Els. Okay, ating uh, asawa ng mekaniko. Ayan guys, after nang kami makarating sa aming uh, uwian, bago kami uwi, kami ay idinaan sa McDo para kami ay uh, mag-midnight snack. Kaya twelve, midnight na talaga kami nakauwi guys. Ayan, bye bye bye!
Natulog to.
Bagong gising pa.
Natulog to.
Hello. Ayan.
Iniwan ako. Tumatawag na nga ako.
Sabi ko na.
Talaga walang katapusang kasiyahan.
Siya pala yung kumakatok, akala ko.
Kumatok ako, hindi naman ako narinig.
Pang lamesa. Long table.
Ano sa
Maraming salamat. Bahay Kulitan. Bye-bye.